Good morning, guys.
Morning, guys.
Nagdaan kami dito, lumakad kami dito sa mga bato. Papunta kami sa tindahan, sa store.
Tindahan. Kasi magtitinda kami na yon.
Bob's,
Kasi yung palala ng palala, yung palala ng store namin, Bob's Variety, Bob's Variety Store
Bob's Variety Store. Ayan. Papasok na siya bukas sa school, kaya ayusin namin ang store.
namin na Bob's Variety.
Ayan. Ayan, kasama kong magtinda. Nandun na yung isang kasama ko. Nagluto na. Ayan.
Tsaka may kalabaw pa din.
<laughs> Datong nagsang doon nila sa.
Ang dami niyang sae. Native!
<laughs>
Native! Native yan!
Look at that. Ayan, kalabaw.
Native.
Kalabaw, kalabaw. Ayan, nakita niyo yung kalabaw.
How, how, the kalabaw, the one, two, ten.
<laughs> Ayan. Palayan sa gilid.
Ah!
Kaya dito namin gustong dumaan. Mas malapit. Ayan, kita nyo.
How, how, the kalabaw, the one, two, ten.
Ngayong dumaan ang bagyong Goring. Goring, ewan ko kasi eh, yung mga palay ay nagtutubo. Kasalukuyan nagtutubo, baka lugi na naman ang mga farmer. Yan, nakikita nyo.
Kaya nga.
Nakikita nyo yung mga palay. Di ba ang ganda ng view? Madumi yung tubig ng kulay ng tubig sa irigasyon.
Napuno pa.
Ayan guys.
Ma, dito ka ma.
Lakad-lakad lang kami dito. Mas gusto ko maglakad dito eh.
May tae ka.
Sa damo, kaysa sa bato.
Ayaw mo sa bato?
Ayan, kikita nyo yung palayan. Ganda ng view niya. Kaya lang against the light yan. Yan. Ayan siya guys. Ah.
Ang bilis natin una, dito na tayo agad.
Mm. Eh dito kami dumadaan nung ipa elementary kami. Wala pa yung kalsada yan dyan.
Tuman,
National Road na sa kabila.
ay walang
Pero nung bata kami, papasok sa school.
walang kalsada pa dyan?
Dito kami dumadaan. Wala pa noon. Ayun, may, may kalsada na dyan. National Road pa. Ito, nagiging private, ano na, barangay road. Ito na yung barangay road. Nagkabaliktad. Daanan ng papunta sa palayan eh. Nakita nyo, update natin, tumutubo yung mga palay. Ayan, oh, pero dahil nabagyo, ewan ko, kumusta ang ani ang mga farmers pagdating ng tag-ani. Ayan, nakikita nyo. Yung palayan, guys, may tubo na siya.
Sa Nueva Ecija, meron na yatang nag-ani. May mga nyog. Ganda ng mga nyog. Ayan. Simpleng buhay dito sa probinsya. Ayan, ganito lang. Malayo sa polusyon. For, ayan. Ganyan ang buhay dito sa probinsya. Yan yung nilalakad na. May pilaw. May pilaw, Benson. Ayan. Ayan. Yan, lalakad siya. May pilaw. Yung bunso ko. Kasi yung ate at kuya, may klase na sila sa kolehiyo at grade twelve.
Mama,
Ayan. Kita mo yung maliit na baka. Maliit na baka.
nako, meron ka.
Wala.
Meron yung bag mo?
<laughs> Pink po. <laughs> Ayan. <laughs> Narinig niyo yung sound niya. <laughs> Wala naman akong red. Pag may red kasi nag-ahabol yan. Kalabaw at sa baka. Ayan.
Ay, kompe.
Ah, yun yung tunog ng baka.
Isa pa. Hola, mompe.
Sira yata yung tsinelas ko. Mga mamaya magpaa ako mamayang hapon pag uwi.
Wala kang papaa ka na na lang.
Ayan. Nakalugay pa ako ngayon kasi maaga pa. Bagong ligo. Ayan, malapit na kami sa store, guys.
Nandito na po kami.
Sementado dito ngayon. Naubos yung sementado na. Ayan. Pero yan lang na pwesto ang semento. Semento siguro. Ayan, guys. Kaya kami tanghali na kasi pinaliguan ko si inang kong na-stroke. Pagkatapos mali maligo, ayan, pwede na akong pumunta sa store. Palitan kami ng asawa ko.
Bye guys, nandito na kami sa store. Bye bye. Ayan o, tapat ng school.